Bo? Say good morning in our language. mayung mm. Mayong aga. Mayong aga. Yeah. Guapo ako. Guapa ka. Kakao ka. Kakaon na ka mo. Uh -huh. Kamusta ka? Ano? Spanish. Kamusta ka? Um, ano? What's that? Okay lang. Okay lang. Gwapo gyapon. Ako? How do you say good? Like how do you say uh, I'm good? Okay lang. Did you say okay lang? That's the only answer? Like I'm good. <laughs> Maayugid. Like huh? like good maayo gid. Ah okay, Tr introduce yourself follow me. Ako? Ako. Si Toby. Si Toby. Tagay Amerika. Tagay Amerika. 28 anos. 28 anos. Ang akong nga kilo. Ang Ako akong kilo. 145. 78. <laughs> Ako? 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 Isa ka Isa ka lalaki? lalaki? Nagwapo? Nagwapo? <laughs> Ay, gag. <laughs> Akon height? Akon height? 6'7". 6'7". Dao? Dao. Pine tree? Pine tree? Dako, dako, Ako. <laughs> Ko. Smile now. Salamat. Salamat. Bye bye. Bye bye. Halong. Halong sa talong ni Toby eh. <laughs> <coughs>